DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Hindi kalupitan ang doktrina ng Islam! Pinalaki ako ng nanay ko na maging mabuting tao! Maging mapagmahal sa kapwa, Muslim man o Kristiyano! Anong paniniwala meron ka? Tilamsik ba ng inosenteng dugo ang maghahatid sa inyo sa langit?
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Anong uri ng mga nilikha ang mga taong nagdiriwang sa pagdanak ng dugo ng mga inosenteng sibilyan? Bakit may mga individual na pumapapel na berdugo ng mga taong wala namang kasalanan? Mga kaibigan, narito po ang aming tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Tilamsik ba ng inosenteng dugo ang maghahatid sa inyo sa langit? Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Oh, tamang-tama. Maraming tao. Kailangan walang makapansin dito sa backpack na iiwan ko. Ayun, sa banda roon. Mas makapal ang tao doon. Ito, dito ko naiiwan itong backpack. Tiyempo ako. Tapos mabilis akong tatalilis. Ah, heto na. Mga 5 segundo. Magkakagulo rito. 1, 2, 3, 4. Takbo!
Nay, pinayagan niyo ho si Charlene na magbakasyon sa Jolo?
Hmm. Oo, Edward. Ipinagpaalam siya sa akin ni Amina, anak ni Damir. Muslim sila pero nababaitan ako sa kanilang pamilya. At saka itong kapatid mo, nagpilit sa akin eh. Payagan ko raw siya at ililibre naman daw siya ni Amina ng pamasahe.
Nay, Jolo yun.
Ha?
Magulo dun. Sundalo kaya alam ko yun.
Ay, naku, huwag ka mag-alala. Hindi pababayaan ni Amina ang kapatid mo. Isa pa, dun daw naman sila sa bayan. Ang alam ko, yung mga parteng bulbundukin lang naman sa Mindanao ang magulo, anak.
Loleng!
Ay.
Loleng! Naku, buksan mo nga itong pinto!
Boses ni Aling Basyang yun ah. Bakit
Loleng!
parang nagmamadali ang matandang yan?
Aling Basya, sandali lang po.
Ay, Loleng!
Oh.
Naku! Nanood ba kayo ng balita sa TV?
Hindi ho, bakit ho ba?
May nangyaring pagsabog sa isang tiyanggi sa Jolo.
Oh.
Marami daw yung namatay.
Oh, Diyos ko.
Inaalam pa raw ng mga sundalo kung suicide bomber ba yung nagpasabog ng sarili o kung may nag-iwan ng bomba doon sa gitna ng maraming tao.
Naku, naroon ho ang anak kong dalaga.
Ay, alam ko! Ay, kaya nga ako dapat ako din eh.
Aling Basyang, bakit ho natataranta kayo?
Ah,
Ano nangyari?
Edward, may nangyari raw pambobomba sa Jolo. Naroon ang kapatid mo.
Yan ang nga ba sinasabi ko sa inyo eh.
Nangyari na ang kinatatakutan ko. Nangyari na, inay.
Huwag mo na ako sisihin, anak.
Kung hindi niyo pinayagan si Charlene na sumama kay Amina, hindi sana tayo nag-aalala ng ganito.
Ang kapatid mo naman na mapilit. Magkaibigan sila ni Amina.
Eh, ang sinasabi ko nga sa iyo kahit ng paloling, eh bakit ba naman hinayaan mo makipagkaibigan ng anak mo sa Amina na yan? Alam mo ha, kahit kailan, hindi ako nagtiwala dyan sa Muslim.
Edward, magbukas ka ng TV. Baka may balita tungkol sa pagsabog.
Eh ano?
Baka makabalita tayo kahit paano tungkol sa kapatid mo. Naku, mamamatay ako pag may masamang nangyari sa bunso kong anak.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Inaasahan ko na pupunta ka dito sa bahay namin, Aling Luling.
Bakit? Umiiyak ka yata, Damir. Alam mo na ba ang balita?
Alam ko na. Tinawagan ako na isa naming kamag-anak sa Jolo. Sorry. Sorry talaga. Hindi namin gusto ang nangyari. Pati ang kaisa-isa kong anak namatay.
Ibig pala sabihin, nadamay nga si Amina at ang anak ko si Charlene.
Oo, nadamay sila. Pero maswerte pa rin ang inyong anak, hindi siya namatay. Ang anak ko, isa sa mga namatay.
Anong nangyari kay Charlene? Ano nangyari sa anak ko? Damir, magsalita ka! Magsalita ka!
Nasa ospital ang inyong anak. Pero ang anak ko, namatay siya. Gusto ko umuwi sa Jolo para makita ang bangkay ng anak ko. Pero hindi ko naaabutan. Sa aming mga Muslim, ang isang patay kailangan mailibing agad sa loob ng 24 oras.
Pero si Charlene, nasan siya? Nasaan ang anak ko, Damir?
Huwag sana kayong mabibigla.
Buhay ang anak ko, hindi ba? Buhay siya! Buhay siya! Buhay ang anak ko!
Oo. Oo, buhay si Charlene. Pero nasa ospital siya.
Malubha ba ang sugat ng anak ko?
Ikinalulungkot kong sabihin sa inyo.
Naputulan daw ng isang paa ang inyong anak.
Hindi totoo yan! Hindi totoo yan! Ano na mangyayari sa buhay ng anak ko? Hindi totoong naputulan siya ng paa! Hayop talaga kayo! Hayop kayo! Hindi ko dapat pinayagan sumama sa anak mo ang anak ko! Barbaro kayong lahat! Barbaro kayo!
Kuya Edwin, salamat. Dumating ka.
Nakiusap ako sa commanding officer ko na isang general. Sabi ko baka pwedeng ma-airlift ka pauwi ng Manila. Pinagbigyan niya ako. Nag-request siyang masundo ka ng military chopper.
Kumusta si Inay?
Iyak nang iyak. Nag-alala nga ako eh. Baka atakihin siya nang matanggap niya balita. Lakas naman kasi ng loob mo eh. Bakit sumama ka sa kaibigan mo sa Jolo?
Sabi niya, nasa city naman sila. Tahimik daw sa city.
Pero tingnan mo nangyari.
Nagkataon lang. Nanalo na ako sa maling oras, maling lugar.
Ang daming lugar na pwede mong pagbakasyonan. Bakit sa Jolo pa? May mga kaibigan ka naman sa ibang probinsya. Sa Bulacan, Bataan, Batangas. Ang daming ibang lugar.
Huwag mo na akong sisihin, kuya.
Nahawa lang ako sa iyo, Charlene. Ang ganda-ganda mo. Tapos hayang ka. Putol ang isang paa.
Ira, ano ba? Bilisan mo ang pag-iimpake. Kailangan makaalis agad tayo rito.
Oo, ito nga oh, patapos na. Naalala ko lang dalhin yung natirang Unique toothpaste kaya kinuha ko sa kusina. Sayang din. Bakit ba tayo aalis dito, Abdul?
Eh, basta, huwag ka nang magtanong.
Magtapat ka nga sa akin. May kinalaman ka ba sa nangyaring pagpapasabog sa Tiangge malapit sa plaza?
Ano ba yung bibig mo?
Pag-alis natin dito sa Jolo, o saan tayo titira? Saan na naman tayo mapapadpad?
Mainit ang military. Kailangan daw lumipat muna tayo. Sa malayo.
O saan yung malayo?
Sa Maynila. Doon muna tayo. Habang mainit ang militar.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ay, Lawaleng, mabuti na lang sundalo yung isang anak mo. Madali siyang nakahingi ng tulong sa kanyang commanding officer na mailipat din sa Maynila si Charlene.
Ah, oo nga ho, Aling Basyang.
Dinalaw ko yung anak mo ah. Ay, nagkausap na kami. Eh, nakakaawa si Charlene. Kaganda-gandang bata. Pero putol yung isang paa.
Oo nga ho. Ngayon ho ako nagsisisi na pinayagan ko siyang sumama sa anak ni Damir.
Ay, oo ka. Saka kung ako ikaw ah. Ay, hindi na ako makikipagkaibigan sa Damir na yon. Yung mga Muslima, iba talaga ugali ng mga yan. Hindi mo ba napapansin? Dini sa Pilipinas, kahit saan lugar na mayroong mga Muslim, nagiging magulo.
Tama kayo. Sa nangyari sa anak ko, isang mapait na aral ang aking natutunan. Tayong mga Kristiyano, hindi tayo dapat nagtitiwala sa mga yon. Dapat sa kanila, pinalalayas dito sa Maynila.
Ira, narito na tayo sa pier sa Maynila. Basta tandaan mo, maging maingat ka sa pagsasalita. Walang dapat mahalata ang pinsan ko.
Ano? Mahalatang ano?
Sa mga kaanak ko sa Jolo, walang nakakaalam na kasapi ako ng... Alam mo na yun. Kahit si Manong Damir, hindi niya alam.
Sino si Manong Damir?
Anak ng pinsan ni Amma. Second cousin ko.
Di ba? Isa ang anak niya sa mga naging biktima ng ginawa mong pag-iiwan ng bomba sa bakbak dun sa Tiangge.
Shh! Ang bibig mo ano ba?
Pero...
Ganun talaga ang misyon. Kung minsan, may buhay na napapabuwis kahit hindi dapat madamay. Nasasakripisyo. Nagiging collateral damage. Hindi ko alam na andun sa Tiangge ang anak ng pinsan ko ng gabing yun.
Ay nako, Abdul. Ako natatakot sa ginagawa mo.
Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Huwag kang matakot. Gagabayan tayo ni Allah.
Edward, mabuti nakita kita.
Ano kailangan mo sa akin, Mang Damir?
Kasi ang nanay mo parang nagalit sa akin.
Hindi lang parang galit. Galit talaga siya. Pati ako, galit.
Hindi ko gustong nangyari. Ang anak ko nga namatay doon sa pagsabog sa nangyari sa bahay namin. Sa bayan namin. Hindi ba?
Ang may kasalanan sa pagkamatay ng anak mo, Muslim din. Kayo ang mahilig gumawa ng ganyang terroristic attack, di ba? Isipin mo nga, Mang Damir. Dito sa Maynila, may ganyan bang karahasan? Wala. Kasi kaming mga Kristiyano, peace-loving people kami. Nung magkaroon ng pagsabog sa LRT, mga teroristang katulad ninyong mga Muslim ang may kagagawan.
Inaamin ko maraming teroristang Muslim. Pero hindi lahat ng Muslim masasama. Katulad ko, hindi ako masama. Wala akong ginagawang iligal. Patas ako nagninegosyo dito sa Maynila. Nakikisama ako sa mga kapitbahay kong Kristiyano. Kaya nga naging kaibigan namin nang namatay kong asawa ang nanay mo. O hindi ba?
Noon magkaibigan kayo ng nanay ko. Hindi na ngayon, Mang Damir. Dahil kayo mga Muslim, marami sa inyo mararahas. Ang gusto nyo gulo. Kaya mula ngayon, huwag mo na akong kakausapin. Huwag mo na akong lalapitan. Kalimutan mong nagkakilala ang mga pamilya natin.
Oh.
Hindi ko sila masisisi. Kasalanan ito ng mga kapatid naming Muslim. Bakit nga ba maraming Muslim ang lumalaban sa gobyerno? Oh, may tumatawag sa akin. Si Abdul. Hello?
Manong Damir, ako ito. Narito na kami sa pier.
Oh.
Kasama ko asawa ko. Paano ba pagpunta sa bahay niyo?
Hintayin niyo ko dyan. Susunduin ko kayo.
Hindi kaya magkaroon ng kutob si Damir na ang kanyang kukupkupin ay ang mismong taong nakapatay sa kanyang anak? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Vilma Borromeo Estillore, Olive Madridejos, Susan Robles, Lionel Benjamin, Phil Cruz, Bobby Cruz, Kent Villamor, at si Rosana Villegas sa papel na Ira. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Alan Ortega. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Tilamsik ba ng inosenteng dugo ang maghahatid sa inyo sa langit? Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.